Ito guys, ayan. Mga na-harvest nating sitaw. Ayan. Ayan natin yan. Tanggalin natin kasi matigas na siya guys. Ang buto na lang ang kailangan natin dito. Ayan. Ayan. Masarap ito guys. Oh, yung ganito. Kaya pala yung ganito lang kunin natin lagi. Yung mga ganito na siya. Oh, yung ganito. Yan. Himayin natin guys. Hindi na natin sama yung balat pagluto. Buto na lang. May mga ano nga doon. Munggo din. Dami may bunga na. Mga munggo doon. Ayan. Sitaw. Himay-himay, pati malunggay, himay-himay mo din. Halos everyday nakaka-harvest ng ganito guys, oh, okra. Ngayon, 4 na piraso lang. Pero mayroon pa doon, kaso lang alanganin pa bukas na lang ulit sunod na araw. Minsan, 7 piraso. Ilang ano lang naman yan, 1, 2, 3, 4, 5 na ano, mga puno. Araw-araw kasi harvest eh. Kaya ano, kasi ayoko nang nagugulangan, sayang. Meron na akong nakuhang ano, pang pagulang.
Matigas na kasi yung ganito niya, guys. Ganito, matigas pa lang. Pang ano lang talaga to, parang pangbuto lang, no? Papa, no? Meron naman akong sitaw na mahaba dyan. Harvestan ko na rin yan ng isang beses. Meron naman ano, paanin ko na lang yan. Meron kasi akong punla dun sa kabila. Inunahan na naman ako ng <laughs> may umuna na naman kumuha ng aking ano. Meron na bang tubo doon? Makaunahan na naman ako. <laughs> Pang ano lang yun, pang punla lang yun doon. Ayan. Tapos, ito guys, nakuha natin yung dito. So, napabayaan ko lang doon. Ano kasi may sobrang init. Ayan. Dito. Kanina, preskong-presko yan. Ngayon, nalanta na sa init. Sobra kasing init, guys. Ito, mustasa lang ito iba. Halo-halong gulay na naman. Iri. Ayan. Ang ating malunggay. Ayan. Lanta na guys, tingnan mo. Tapos sa palengke, magtataka ka, ba't hindi nalalanta? Ano? Eh, ito galing ng garden, saglit lang. Oh. Galing mo sa loob ng bahay, lanta na. Paano kaya talagang may ano talaga, mahirap talaga sa palengke bumili. Thank you guys. Maraming salamat sa lahat, sa mga supports, silent viewers, subscribers, super chatter members. Thank you so much sa lahat pang gusto pang mag-ano sa aking channel, mag-subscribe, please do subscribe my channel. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you sa blessing. Ito nakuha namin okra. Tignan mo guys, ang daming malunggay, oh, di ba? Libre na ang malunggay, oh. Oh, di ba? Kuha lang natin sa mga sitaw na buto-buto. Ayan. Okay na yan. Haluan na lang yan kung ano guys.